Good evening, mga lodi. So naa na pod mi diri sa palengke sa Hayanggabon, mga lods. So maghanap mi diri sud-anon namo in 7 days, mga lodi, no. So daghan kay isda diri, mga lods, no, bisan gabi na. Naa gihapon isda nato diri makita sa Hayanggabon, mga lodi. Ni sa Fishport Hayanggabon, mga lods, ayan. Kini mga isda, mga lods. Oh. 120 ang kilo. Ayan, depende yan sa klase sa isda, mga lods. Yan, naglibot-libot mi diha, mga lods, kasi nga nagpili kami ng mga isda, no. May 260. Ayan yung kilo. Ayan, mga lods. So super mahal talaga, no. Yung mahalin na isda, 220. Ayan. Yung bangus nila, mga lods, no. So doon kami sa kabila, mga lods, no. Naghahanap pa kami kung saan ba talaga yung mura dito, mga lods. Ayan. Doon sa kabila, mga lods, yun. Yun.